Alam mo ba na ang kabutihan dito sa mundo ay nagsisimula walang iba kundi sa'yo? Ang kabutihang ibinibigay mo ay hindi lamang nangangahulugan ng pagiging mabuti mo sa iba. Ito ay tungkol din sa pagiging mabuti mo sa sarili mo. Kapag tinatrato mo ang sarili mo ng may pagmamahal at pag-aalaga, mas nagiging madali na ibahagi ito sa iba. Sa isang mundo na kung saan ang mga bagay ay maaaring bumigat kung minsan, ang pagiging mabuti pa rin ang pinakaimportante. At ang kabutihan na ibinibigay mo sa sarili mo at sa iba ay hindi masasayang magpakailanman. Oo, minsan nakakapagod din maging mabuti. Pero laging tandaan na kabutihan pa rin ang mananaig bandang huli. At kapag pinili natin na maging mabuti, ginagawa nating mas magandang lugar ang mundo para sa lahat.